What's up mga kaFarmVin? Magandang umaga po. Kumusta po? Maulan po ang ating panahon ngayon. At andito po tayo sa ating taniman po dito sa lumang talong po. Ito po yung ating kauna-unahan na tanim dito sa may gitna po ng rambutanan. At good news po mga kaFarmVin, gawa ng nakarecover na po ang ating mga tanim dito. Nung dati po ay ano, ito ay ang liliit ng dahon, tapos ang bunga po ay maliliit din, tapos marami po siyang ano, butas po. Pero ngayon ay nakarecover na po ang ating mga tanim, pati po yung tanim nating sili dito sa baba po ay marami na rin pong bunga. Kaya ayos po ang ating mga tanim ngayon, marami na po tayong mahaharvest ngayon. At ngayong umaga po ay tayo ay mamumuti po uli, gawa ng may order po uli sa atin. At ating uunahin po ay dito sa lumang talungan po. Kahit po siya ay ano, matagal na, parang ito po ay ano ay nasa 8 months na po. Ito po yung kasamahan ng kay Utol po na tanim po. Doon sa may kalapit po ng kubo, doon sa baba po, kung naalala niyo po yan. Ito po yun, kasabay po ito. Nakapag-apply nga po tayo ng Mano Green na yun. Salamat naman po at naka-recover ang ating mga tanim dito. Noon po talaga ay ano, halos kami po nakakaputi, kakaunti po ang nakukuha. Po ngayon ay marami-rami na po tayong napuputi. Yan ang ating mga kasama po, si Mami May. Yan, si Mami. Yan. Ano?
Ito ko naliligo.
Yan ang gaganda ano, May. Yan ang lalaki po ng ating mga talong dito. Papakita po natin. Ayan po ang ating mga talong ngayon po. Ito po ay matagal ng puno na talong. Ayan po naman oh. Maganda na po, nakarecover na oh. May dito kami. Mga gaganda ang ano, talong. Yan oh. Yan si Mami po ang mga puti. Yan. May patingin daw. Yan po oh. Yan oh. Nasaan? Ayan.
Ito.
Yan po oh, malalaki na. Ay dati po ito'y pino ang ano, ang nakukuha namin. Ay ari po pala hindi pa natin tapos grass cutterin, arilaan po yan. Kalahati pala ang po.
Ang laki.
Yan oh, yan ang gaganda.
Tuloy ko na rin.
Ha?
Tuloy ko na.
Nakakatuwa po yan oh. Marami po siyang bulaklak. Tsaka po yung putihin.
Ang tagal pala ng buhay nito.
Yan, tagal po pala ng buhay ng talong.
May nagkwento pa sa akin.
Ay nakakatuwa oh. Yan po oh.
Oh, ang nagkwento pa sa akin.
Oh.
Ito daw pala, pag tinabas ko sa puno, Kasi mabunuhan mo na.
Yan po oh.
Naganda pa ulit.
Yan po ang talong oh.
Oh, ganda na rin ito. Ang dami. Oh.
Oh. Ah, laki.
Pero ang dami yan.
Alin?
Puno.
Yan po oh, laki. Yan, isang puno po ay ang dami nakukuha. Kahit po aray luma na ay. Ah, tayo maharvest na tayo. Kaya lakas po ng ulan. Ulan po. Kahit po maulan, tuloy ang trabaho natin. Ha? Ano ba? Silver? Ha? Ha? Kahapon ay oo. Oo. Ah, puno na agad oh. Nakatapos na po tayo dito mamuti sa ating lumang talungan. Doon naman po tayo sa baba po. Yung ating sili. Para po yung ating nakuha. Oh, yan oh. Yan. Dito pa lang po sa lumang talungan. Tayo po ay sa kabila naman. Yan po iiwanan po muna. May kinuha po akong isang sako. Yun po ating lagayan natin. Doon sa kabila. Ari po ay yung lumang taniman po ng sili. Yan. Lipas na rin po siya pero mabunga pa rin po. Kaya lang maliliit na po. Yan, dito na po tayo sa ating silihan po. Yan oh. Marami na pong bunga uli.
Mamamatay na sa kahitikan.
Oh.
Kahitikan ng bunga.
Yan.
Tumatumba na yung iba.
Nakahid ka sa ano.
Kinakahig po ng manok yung ibang ano puno.
Ang bait ng anak mo. Ito tabaw. Pat oh.
Nasaan may? Yan.
Parang lara na ito. Ano.
Yan po oh. Recover na.
Tatabo.
Ah, pagkakadahing bunga may. Aba. Ay, nakakatuwa. Yan, may dala po tayo sako. Ayan po oh. Ang ating siling panigang yan po oh. Pagkakadami na po ng bunga uli, recover po. Yan oh. Yan. Ayan, ang kapal po. Nakakatuwa po at nag-recover. Oh. Halos lahat po ng puno. Yan oh.
Tataba na ito.
Pipiliin lang po natin yung malalaki. Para may pangkasunod ulit tayo. Nagtanong ulit si Lola Linda kanina ay.
Ay, sabi mo. Sabi mo.
Ay sabi ko eh, kami po ay mamumuti. Wala daw, hindi daw siya pabayan. Dito na lang nga daw nabili sila. Gawa ng ano po ay, kapag sa bayan po mamimili ng ganitong ano, gulay ay mamamasahe pa sila.
Ano sabi?
Ay samantala po dito, di-deliver pa namin sa kanila sa tindahan po. Kaya natutuwa din po yung mga may tindahan dyan sa sentro. Deliver na laang po. May ibang variety yata ano. Parang di pare-pares ano.
Ano?
May lahok po. Napakasayang mamitas pagka ganitong madami ang bunga. Nagsabi kanina sa akin sa daan eh.
Ito sabay binayaran yung ano.
Yung nakaraan. Oo.
Oo, sabi natin.
Hindi daw ako makita ay. Kaya nabot na lang sa akin. O, tapos umorder pa ulit. Sabi ko, ayos nga naman pala kapag may tanim. Malaking bagay eh.
Ay pag marami ang na-harvest, edi
Maraming pera.
oo. Laking bagay na ang gastusin. Para na po yung ating nakuha. Oh, yan oh. Na sili, ang dami na po. Tapos, ari po yung nasa sako. Sasalin po natin. Ayun. Halos mapuno na po aring ano, lagay natin. Oh. Yan, lalaki po. Yan oh. Kakatuwa po. Yan, salamat po sa blessing.
Ang dami pa oh.
Ang dami pa.
Marami ulit.
Yan. Isang araw na po uli. Doon naman tayo sa talungan. Bali dito na po tayo sa may talungan po. At dito naman po may mga sili din tanim tayo. Ay napuno na po natin na rin. Yan oh, puno po. Yan, lakas po ng ulan natin. Yan. Tapos tayo po ay ano, mag-harvest naman ng talong din eh. Yan. Diyan po tayo. Yan. Si mami po na may mitas na ng talong. Nakakatuwa po mga talong dito. Ang gaganda na. Ah, lakas po. Nakarecover na po ang ating mga talong din eh. Sa pangalawa po natin taniman ito. Ang haba po.
Ah, gaganda oh. Talong mo oh. Ha? Ay.
Yun.
Wow. Tuwang-tuwa ta si mama eh.
Siyempre.
Natuwa po ni mama eh.
Kaya
Yan. Yan, bali katatapos lang po natin mamuti. Ayan, dami po natin naputi oh. Yan, ang gaganda po pati oh. Yan, lalaki. Yan, kalahating sako po. Tapos, meron pa po tayo doon sa may unang pitas natin kanina. At isasalin po din eh. Ay, yan ang ganda. Salamat po sa blessing oh. Yan ang gaganda po pati. Yan ang kikinis. Oh. Yan, tayo naman po yung uwi na. Dadaanan pa natin po yung sili. Tsaka po yung talong po doon sa may unang pitas natin.
Andito na po tayo sa may lumang talungan. Ating isasali na po ang isa. Ito po yung ating naunang kinuha. Sasali na po natin. Karamihan po ngayon na harvest. Oh. Halos isang sako po. Ay noon ay ano. Basket lang po ang ating palalagyan. Ngayon po sako na. Ay parami pa po. Oh. Ara po ay breeder kung ito yung ano, yung ordinaryong ano, sako ay puno po.
Iyo.
Malaki po ito ay. Halos isang sako po. Oh. Ay, salamat po sa blessing po. Oh.
Tana.
Tapos sili po, ayan oh. Ay. Madami-dami na rin po itong pamong-deliver natin mamaya. Yan. At kami naman po yung uuwi na po. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Ingat lagi and God bless po sa atin lahat. Ha, bye-bye po.
Bye-bye.
<laughs> Si Mama yan nung tuwa po ay.
Hindi ako makaharap ang putik. Dumi ng damit ko.
Tara, ari may lagayan. Oh. Tsaka ari. Papasanin ko na ito. Tapos sili pa. Pasaan ko pati sili.
Kaya mo yan. Ayaw mo padala sa akin eh.
Gan. Abay, mabigat din naman. Kayang-kaya ko naman. Oh. Ito po yung ating gawa. Tara. Hanggang na rin po tayo. Malapit lang naman po.